Pang-ice, Dagupan. Yan, ilalagay sa mga isda. Yan. Mga ice. Lagay sa mga isda. Wow, daming ice. Panglagay sa isda. Ayan, ang, ano yan, ice? Ay, hindi. Yan yung ano, kumukuha ng mga isda, dadalhin sa iba't ibang lugar. Kumukuha dito sila sa Dagupan City, Pangasinan. Kasi fresh yung isda namin dito at masarap. Siyempre, yummy. <laughs> Daming nag-aangkat, oh. Yan, ang daming nag-aangkat. Ayan, daming isda. Iba't ibang malalayong lugar. Oo. May kumukuha. See? Yan. Iba't iba siya. Maraming kumukuha angkat. Ayan pa, oh. Pinapala-pala na ang ice, oh. Panglagay sa isda. Pinapala-pala na lang, oh. Yan, oh. Panglagay.